Guys, meron nga pala akong tip guys sa mga mahirap gaya ko guys at sa may mga lumang sasakyan. Para lang to sa mahirap at lumang sasakyan ha. Para makatipid kayo sa guys, gaya nito, panoorin nyo. Wala na kasi akong gasolina. Ito yung indikasyon ng lumang sasakyan. Ayan guys, umiilaw na guys oh. Ibig sabihin yan guys, wala na o pakunti-kunti na lang talagang gasolina. Para makatipid tayo guys. Ito yung sekreto dyan. But guys, meron ka nito. Pupunta tayo sa gasoline station at bibili tayo ng gasolina worth one hundred thousand, one hundred pesos. Iiwan mo lang yung auto sa tabi. Ha? Okay. Guys, punta na tayo sa gasolinahan guys. Iiwan na natin yan. Andito na tayo guys. Oh. Green na. At ito na guys, nilagay ko na sa luma kong sintra ang one hundred pesos na gasolina. Kung sa iba nakakahiya to, pero para sa mahirap na gaya ko, kiring-kiri lang muna ngayon.